Hala, ate, naaway mo na yan.
Don't touch ate hand.
Play ikaw, love. Huwag mong apahin, kuya.
Gusta. Gusta.
Galit na yan siya.
Huwag mo kasi kausapin, Kisha, nananahimik eh.
<laughs> Ano? Ano, love? Naaway ka niyan? Ay, tutuwawa naman. Niaway naman ng toy. Ah. <laughs> Hagad ni ate ah. Ah, hagad ni kuya. <coughs> Eh.
Kaya nga.
Go, Emilia. Just play lang.
<laughs>
<laughs> Matanda, naglaro na rin. Teacher mo, Gio. Ikaw yun, nauna, Gio.
Hello, tiny baby.
<laughs> Chill love, chill love, niyo ma ang mga baluga ko. Ay, sus, ang kuya nainggit din. O, go kuya, play, play mo si Emilia.
Aray.
Ang mga baby ko ng mga batignawong. Ang mga isip bata.
Ang cute ni Emilia, no?
Bumalik ulit ako sa kapag baby.
<laughs> Cute, Emilia. Eh. <laughs>
Agay.
Dapat mama yung bird mama dito. No?
Tignan mo sarili mo, baby. Uy, hala. Ang sarap mo.
Smile, kuya. Kay picturean kita.
<laughs> Ay, agay.
Dun.
Agay.
Kisha, ayaw smile ka. Ngipin mo pangit.
<laughs>
Ikaw, kuya, smile ka. Kita ang ngipin mo. Magandang ngipin mo eh.
Kali dilaw nga lang.
<laughs> Natakpan ang mukha ni Emilia. Agoy, nagalit na. <laughs>
Ay, ma, kinakalmot ni baby kamay ko.
Lumayo ka, kinangangalmot yan.
Ah, matawa-tawa man po siya.
Baka naman wala nang hangin yan, ha?
Meron po.
Emilia to? Nakamukha ni ate niya?
Baby pa ako, kamukha ko na to eh.